Welcome to Stellar Network. Ako si Angelo, ang inyong bagong host. Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Oliver Moeller may espesyal na cameo sa pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino na My Love Will Make You Disappear, ang pinakahihintay na pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino, My Love Will Make You Disappear, ay nagdala ng higit pang excitement at sorpresa sa mga tagahanga matapos ibunyag na magkakaroon ng espesyal na cameo ang kilalang personalidad na si Oliver Moeller. Isang di inaasahang twist, cameo ni Oliver Moeller sa kabila ng kanyang limitadong paglabas sa pelikula. Ang karakter ni Oliver Moeller ay nagbigay ng malalim na implikasyon sa kwento ng My Love Will Make You Disappear. Ang kanyang cameo ay naging mahalagang bahagi ng naratibo, nagdadagdag ng komplikasyon at drama sa relasyon ng mga pangunahing tauhan na ginagampanan nina Kim at Paulo. Bilang real-life partner ni Kim Chiu, ang presensya ni Oliver sa pelikula ay nagdala ng mas personal na ugnayan sa pagitan ng on-screen at off-screen dynamics ng mga artista. Ang cameo na ito ay maituturing na symbolic, isang representasyon ng mga pagsubok at mga puwersang nagtatangkang guluhin ang tila perpektong relasyon ng mga bida. Reaksyon ng publiko at social media frenzy. Agad na naging viral ang balitang ito, at hindi nagtagal, umapaw ang social media sa mga reaksyon mula sa mga tagahanga. Marami ang natuwa at kinilig sa pagkakasama ni Oliver, na kilala bilang supportive partner ni Kim sa totoong buhay. Ang eksenang ito ay agad na pinag-usapan, lalo na't maraming netizens ang nagbahagi ng kanilang mga teorya at reaksyon ukol sa impact ng cameo ni Oliver sa kabuuan ng pelikula. May mga nagsasabing ang cameo ni Oliver ay nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa karakter ni Kim sa pelikula, na nagpapakita ng mga komplikadong emosyon na dala ng pag-ibig, sakripisyo, at pagsubok. Ang eksena ay nagbigay daan sa mga manonood upang mas maintindihan ang mga pinagdaraanan ng karakter ni Kim at ang mga sakripisyong kailangang harapin para sa pag-ibig. Ang pagbabalik ni Kim Chiu sa malalaking pelikula, ang And Love Will Make You Disappear, ay isang malaking proyekto na sumisimbolo sa pagbabalik ni Kim Chiu sa mas seryosong mga role sa pelikula. Kilala si Kim sa kanyang versatility bilang isang artista, at ang proyekto na ito ay isang patunay ng kanyang kakayahang maghatid ng malalim at emosyonal na mga eksena. Ang pagkakasama ni Paulo Avelino, na isa ring premyadong aktor, ay nagpatibay sa kalibre ng pelikulang ito, na puno ng mga intense na eksena at madamdaming mga linya. Bukod sa love triangle na ipinapakita sa pelikula, ang cameo ni Oliver ay nagsilbing pampainit ng intriga at excitement para sa mga manonood.
Hindi lamang ito nagbigay ng mas personal na touch sa istorya, kundi nagbigay din ng mas malalim na dimensyon sa mga karakter na ginagampanan nina Kim at Paulo. Handa ka na bang panoorin ang pelikula? Habang papalapit ang premiere date ng And My Love Will Make You Disappear, patuloy na tumataas ang excitement ng mga fans. Ang pelikulang ito ay hindi lamang isang simpleng love story, ito ay puno ng twists and turns na siguradong magugustuhan ng mga manonood. Sa bawat trailer at teaser na inilalabas, mas dumadami ang mga nagtatanong at nag-aabang sa mga susunod na mangyayari. Ang cameo ni Oliver Moeller ay isa lamang sa mga sorpresa na tiyak na magpapanatili sa mga manonood sa kanilang mga upuan. Ano nga ba ang inaasahan sa pelikulang ito? Kung inaakala ng mga tao na ang And My Love Will Make You Disappear ay isang ordinaryong love story lamang, nagkakamali sila. Ang pelikulang ito ay isang kombinasyon ng drama, pag-ibig, at mga emosyonal na pagsubok na sumasalamin sa mga komplikasyon ng mga relasyon sa totoong buhay. Sa cameo ni Oliver Moeller, nagkaroon ng mas personal at masakit na aspeto ang kwento, isang elemento na magbibigay ng mas matinding impact sa audience. Ang pelikulang ito ay nagsasalaysay ng mga hamon ng pag-ibig sa gitna ng mga pagsubok at mga sakripisyo. Sa bawat eksena, ipinapakita ang mga desisyon na kailangang gawin ng bawat karakter, at ang mga implikasyon ng mga desisyong ito sa kanilang mga buhay at relasyon. Isang pelikulang dapat abangan ang And My Love Will Make You Disappear ay hindi lamang para sa mga tagahanga nina Kim Chiu at Paulo Avelino, kundi para sa lahat ng mga naghahanap ng kwento ng pag-ibig na puno ng emosyon, intriga, at mga hindi inaasahang pangyayari. Ang pelikulang ito ay isang testamento sa husay ng mga Pilipinong artista at filmmakers, at siguradong mag-iwan ng marka sa puso ng bawat manonood. Kaya't huwag palampasin ang pagkakataong mapanood ang isang pelikulang puno ng damdamin at intriga. Ang cameo ni Oliver Moeller ay isang surprise element na magdadagdag ng excitement at lalim sa istorya. Siguradong magiging isang memorable at kapanapanabik na karanasan ang panonood ng And My Love Will Make You Disappear. Oliver Moeller may espesyal na cameo sa pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino na And My Love Will Make You Disappear, ang pinakahihintay na pelikula nina Kim Chiu at Paulo Avelino, My Love Will Make You Disappear, ay nagdala ng higit pang excitement at sorpresa sa mga tagahanga matapos ibunyag na magkakaroon ng espesyal na cameo ang kilalang personalidad na si Oliver Moeller. Isang di inaasahang twist, cameo ni Oliver Moeller sa kabila ng kanyang limitadong paglabas sa pelikula, ang karakter ni Oliver Moeller ay nagbigay ng malalim na implikasyon sa kwento ng My Love Will Make You Disappear.
Ang kanyang cameo ay naging mahalagang bahagi ng naratibo, nagdadagdag ng komplikasyon at drama sa relasyon ng mga pangunahing tauhan na ginagampanan nina Kim at Paulo. Bilang real-life partner ni Kim Chiu, ang presensya ni Oliver sa pelikula ay nagdala ng mas personal na ugnayan sa pagitan ng on-screen at off-screen dynamics ng mga artista. Ang cameo na ito ay maituturing na symbolic, isang representasyon ng mga pagsubok at mga puwersang nagtatangkang guluhin ang tila perpektong relasyon ng mga bida. Reaksyon ng publiko at social media frenzy. Agad na naging viral ang balitang ito, at hindi nagtagal, umapaw ang social media sa mga reaksyon mula sa mga tagahanga. Marami ang natuwa at kinilig sa pagkakasama ni Oliver, na kilala bilang supportive partner ni Kim sa totoong buhay. Ang eksenang ito ay agad na pinag-usapan, lalo na't maraming netizens ang nagbahagi ng kanilang mga teorya at reaksyon ukol sa impact ng cameo ni Oliver sa kabuuan ng pelikula. May mga nagsasabing ang cameo ni Oliver ay nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa karakter ni Kim sa pelikula, na nagpapakita ng mga komplikadong emosyon na dala ng pag-ibig, sakripisyo, at pagsubok. Ang eksena ay nagbigay daan sa mga manonood upang mas maintindihan ang mga pinagdaraanan ng karakter ni Kim at ang mga sakripisyong kailangang harapin para sa pag-ibig. Ang pagbabalik ni Kim Chiu sa malalaking pelikula, ang And Love Will Make You Disappear, ay isang malaking proyekto na sumisimbolo sa pagbabalik ni Kim Chiu sa mas seryosong mga role sa pelikula. Kilala si Kim sa kanyang versatility bilang isang artista, at ang proyekto na ito ay isang patunay ng kanyang kakayahang maghatid ng malalim at emosyonal na mga eksena. Ang pagkakasama ni Paulo Avelino, na isa ring premyadong aktor, ay nagpatibay sa kalibre ng pelikulang ito, na puno ng mga intense na eksena at madamdaming mga linya. Bukod sa love triangle na ipinapakita sa pelikula, ang cameo ni Oliver ay nagsilbing pampainit ng intriga at excitement para sa mga manonood. Hindi lamang ito nagbigay ng mas personal na touch sa istorya, kundi nagbigay din ng mas malalim na dimensyon sa mga karakter na ginagampanan nina Kim at Paulo. Handa ka na bang panoorin ang pelikula? Habang papalapit ang premiere date ng And Love Will Make You Disappear, patuloy na tumataas ang excitement ng mga fans. Ang pelikulang ito ay hindi lamang isang simpleng love story, ito ay puno ng twists and turns na siguradong magugustuhan ng mga manonood. Sa bawat trailer at teaser na inilalabas, mas dumadami ang mga nagtatanong at nag-aabang sa mga susunod na mangyayari. Ang cameo ni Oliver Moeller ay isa lamang sa mga sorpresa na tiyak na magpapanatili sa mga manonood sa kanilang mga upuan. Ano nga ba ang inaasahan sa pelikulang ito? Kung inaakala ng mga tao na ang And Love Will Make You Disappear ay isang ordinaryong love story lamang, nagkakamali sila. Ang pelikulang ito ay isang kombinasyon ng drama, pag-ibig, at mga emosyonal na pagsubok na sumasalamin sa mga komplikasyon ng mga relasyon sa totoong buhay.
Sa cameo ni Oliver Moeller, nagkaroon ng mas personal at masakit na aspeto ang kwento, isang elemento na magbibigay ng mas matinding impact sa audience. Ang pelikulang ito ay nagsasalaysay ng mga hamon ng pag-ibig sa gitna ng mga pagsubok at mga sakripisyo. Sa bawat eksena, ipinapakita ang mga desisyon na kailangang gawin ng bawat karakter, at ang mga implikasyon ng mga desisyong ito sa kanilang mga buhay at relasyon. Isang pelikulang dapat abangan ang And My Love Will Make You Disappear ay hindi lamang para sa mga tagahanga nina Kim Chiu at Paulo Avelino, kundi para sa lahat ng mga naghahanap ng kwento ng pag-ibig na puno ng emosyon, intriga, at mga hindi inaasahang pangyayari. Ang pelikulang ito ay isang testamento sa husay ng mga Pilipinong artista at filmmakers, at siguradong mag-iwan ng marka sa puso ng bawat manonood. Kaya't huwag palampasin ang pagkakataong mapanood ang isang pelikulang puno ng damdamin at intriga. Ang cameo ni Oliver Moeller ay isang surprise element na magdadagdag ng excitement at lalim sa istorya. Siguradong magiging isang memorable at kapanapanabik na karanasan ang panonood ng And My Love Will Make You Disappear.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.